Efficiency of their compliance or submissions.
Sir, si Senator Risa hontiveros po parang nananawagan na kailangan na pong manumpa na raw yung mga bagong senador sa 20th Congress. May we get your comment lang?
Highlight lang po natin, no, na as of today po, 6 out of the 11 major steps outlined in the procedural framework, or that accounts for 55% of the entire process, has already been accomplished by the impeachment court. Kung makikita niyo rin po doon, no, sa proseso na yon, nandoon yung pag-swear in ng ating mga senator judges. So yung call po for swearing in of the senator judges will need to depend on the existence of a presiding officer or a Senate president. Kasi po ang senator judges will have to take their oath before the presiding officer. And as you know po, if one Congress adjourns and another begins, the Senate President, no, is going to be elected or re-elected again. So kailangan po natin hintayin kung kanino pong manunumpa. Ayaw po ng presiding officer na magkaroon ng question doon sa proseso or sa step na yon ng panunumpa na maaari pang ma-question at magkaroon ng legal impediments kapag nagpatuloy na po yung proseso. So gusto ng presiding officer, as a matter of prudence and diligence, na gawin na lamang po yon kapag nag-elect na po ng Senate President na tumatayong presiding officer ng impeachment court ang 20th Congress.
Oh, yan po. Narinig niyo po. Ito na naman si Riza hontiveros. Nagmamagaling na naman. At pinangungunahan na naman ang mga kasama niya. Gusto niya ma-proceed na yung trial. Eh paano naman po? Eh atat na atat. Pero wala namang alam. Kumbaga eh, alam niya naman siguro na 20th Congress kailangan ng magbotohan ang Senate President. At ayan nga, sinabi ni Atty. Tungol, hindi pa nga nila alam kung kanino sila magsiswear, kung sakaling eto, pag-open ng 20th Congress, siyempre magko-convene po yan o magko-convene. Di ba po? Ayan, eto si Senator Riza hontiveros, pakalat-kalat na naman ang utak. Kumbaga eh, hindi nag-iisip kung ano ang mga procedure at mga rules ng Senado. Ang pinakikinggan niya lang kasi palibasa, ang nasa utak niya ay ma-impeach talaga si Inday Sara. At syempre, iba naman ang paniniwala niya. Hindi sa Senado ang paniniwala niya. Kumbaga eh, nasa Congress. At eto na naman po, yung mga ibang kongreso dyan sa dada ng dada, dyan sa mga kongreso, ay nagsisimula na naman po. Eto at kaya ito, nagkaroon ng talakayan si Atty. Tungol para liwanagan pa, may update at liwanagin pa rin kung ano na ang magiging status sa 20th Congress. Ayan po ang Tinatalakay po niya ngayon. Kaya heto po, welcome po muna sa aking channel at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPressTV. Kaya heto po, umpisahan po natin sa una.
Attorney Congressman Diokno, no, if Congress will designate prosecutors to the panel, that is already a very clear indication that they want to proceed with the case. So parang wala nang need for another certification communicating that they want to pursue the impeachment trial.
Actually, yung pag-authorize ng mga House prosecutors, no, pagbibigay ng authority, I think it will also be contained in a resolution because, as you know, the Congress is a collegial body and it can only act collegially through its parliamentary procedures such as passing of a resolution or a bill. So I think since there's already going to be that process of authorizing the prosecutors, so magandang isabay na lang rin po yung resolution na yon. At pwede naman
Ayan kasi si Diokno nagmamagaling na naman. Biro nyo, gusto niya nang i-proceed ang trial. Isa lang kasi ang gusto nila mangyari diyan. I-proceed agad nila ang trial. Kahit na alam nila na hindi pa tatawid ng 20th Congress yung impeachment. Eh, pwede pong mabasura yan eh. Dahil sa pagdedebatihan pa ho yan sa 20th Congress.
Nakalakip yun doon sa isang resolution lang.
Pero sinasabi po ni Congressman Diokno, the fact na mag-e-elect sila ng prosecutors, hindi raw ba enough na yon na communication na gusto nilang ituloy yung impeachment trial po at hindi na kailangan ng hiwalay na certification?
Well,
Yo, yan talaga, di ba? Gusto pang ituloy. Eh, nasa inyong rules niyan. Sarili nilang rules. Gusto niyang labagin diyan sa Kongreso.
That is the position po of the House prosecutors, then we will just await whatever filing that they will make in due time once they convene the 20th Congress.
Tama.
As far as you're concerned, attorney, hindi enough yung pag-elect po na ng prosecutors. Kailangan may hiwalay na communication na nagsasabing gusto namin ituloy itong impeachment trial na to.
Well, the question should be asked again, how will that election or authorization of the House prosecutors will happen? Paano sila ma-authorize? In what kind of action?
Oh, yun nga. Oh.
Is it just a letter from the speaker? Or is it a formal authorization coming from the plenary of Congress itself? So, wala naman tayong question na gagawin yon at naniniwala tayo sa kakayanan naman ng House of Representatives at sinabi na rin naman na ng Speaker of the House na they will comply. So I don't see any problem in na pagsabayin na yon, no?
Sir? Sir? Sir?
Kaya nga eh. Doon sa tatlong nabanggit ni Atty. Tungol, Doon lang sa mga, isa lang doon sa mga tatlong yon, gawin lang nila para mai-transmit nila doon sa SENADO kung sino-sino yung mga bagong prosecutor na tatayo diyan sa impeachment. Eh ang tanong eh, <laughs> makaka-forward kaya sila ng bagong prosecutor? Dahil pagdating sa SENADO, malay natin, baka magkadebatehan at mayroong mag-object yan na i-dismiss na yung kaso, i-dismiss na impeachment, di ba?
Follow up lang po. <laughs> Sorry. Sir, follow up lang doon sa ano, yung sa prosecutors. Kailangan pa ba talaga ng plenary action? Kailangan pa approbahan ng House plenary yung mga prosecutors na papalit?
Well, because nga collegial body ang Congress, no, how do they actually authorize somebody? No, like for example, in a corporation, kapag corporation yan, para yung isang tao ay ma-authorize to represent the corporation, then the board of directors has to come up with a board resolution and the corporate secretary will have to come up with a secretary certificate. So, in any collegial body, ganun po ma-memorialize yung authority to be given to any person.
So, di ba? Hindi na lang basta-basta maglalagay ng prosecutor diyan na hindi naman ang alam ng SENADO. Di ba? Para lang magkaroon ng formal na pagta-transmit diyan sa SENADO kung sino-sino yung mga gaganap diyan na prosecutor.
So as a collegial body, Congress as a collegial body is expected to also do the same. So ako po, basic lang naman po yun, no? Kung meron pong other way na gagawin po sila, then tingnan na lang po natin kung ano po yung ipapasa nila and then let the impeachment court decide on the sufficiency of their compliance or submissions.
No, madali lang. Bakit hindi nyo pa magawa-gawa kayong mga congressman dyan?
Sir, si Senator Risa Hontiveros po parang nananawagan na kailangan na pong manumpa na raw yung mga bagong senador sa 28th Congress.
Eto, isa pa tong si Risa. Sarado ang utak. Biro mo, hindi pa nag-open yung Senate 20th Congress, gusto nang ipagpatuloy ang trial. Wala nang convene-convene, wala nang botohan ng tatayong Senate President. Di ba? Ganyan na agad ang gusto niyang mangyari.
May we get your comment lang?
Highlight lang po natin, no, na as of today po, 6 out of the 11 major steps outlined in the procedural framework or that accounts for 55% of the entire process has already been accomplished by the impeachment court.
Kung makikita niyo rin po doon, no, sa proseso na yon, nandoon yung pag-swear in ng ating mga senator judges.
Oo.
So yung call po for swearing in of the senator judges will need to depend on the existence of a presiding officer or a Senate president. Kasi po ang senator judges will have to take their oath before the presiding officer. And as you know
Kasi nga, ganun nga nangyari sa unang 90th Congress, ganun din ang mangyayari sa 20th Congress. Kung sino-sino magsiswear, kung sa kanino sila magsiswear. Di ba? Kung sino man yung napili nilang Senate President, yun muna ang unahin nila, magmanunumpa. Ito yung, kumbaga, 20th Congress pag-opening, yan ang magiging procedure nila sa unang naging procedure diyan sa 90th Congress, magiging kagaya rin ng 20th Congress. Hindi yung pasok ka ng pasok, Risa, hindi mo alam kung ano yung pinagsasabi mo.
po, if one Congress adjourns and another begins, the Senate President, no, is going to be elected or re-elected again. So, kailangan po natin hintayin kung kanino pong manunumpa.
Oh, di ba?
Ayaw po ng presiding officer na magkaroon ng question doon sa proseso or sa step na yon ng panunumpa na maaari pang ma-question at magkaroon ng legal impediments kapag
Panunumpa. Eh, di ba? Iyan kasi ang iniiwasan ng mga Senado. Ang malabag ang rules nila para eto parang si Risa eh, gusto niyang lumabag para may ma-question din siya pagdating ng oras na nangyari ang kabalaskugan at malikusan ng dahas, kumbaga malihis ng landas ang rules ng Senado.
Nagpatuloy na po yung proseso. So gusto ng presiding officer as a matter of prudence and diligence na gawin na lamang po yon kapag nag-elect na po ng Senate President na tumatayong presiding officer ng impeachment court ang 20th Congress.
So, malinaw. Oh, ganyan muna ang gagawin.
Sir, hindi ba considered continuing yung powers ni SP Chiz considering hindi naman po nag-expire yung term niya nito?
And that's one school of thought, no? Tama yung school of thought na yan. And there is another school of thought na hindi rin continuing kasi nga may adjournment nga, no? And if you see the parliamentary processes doon sa rules ng Senate as legislative body, gano'n na nangyayari. Sa first day, nag-e-elect sila ng Senate President or kino-confirm nila yung election nung nakaupong Senate President. So because of that procedure in the Senate rules, then there might also be another school of thought who would say otherwise, contrary to your school of thought. So yun yung ayaw na nating mapagdebatehan pa pagdating ng convening on July 29. Kasi gusto nating kung ano na lang yung mga urgent matters na nakahain, katulad ng pag-join ng issues already na sinasabi rin ni Congresswoman De Lima, no, na joined na yung issues.
May kumbin pa mangyayari.
So dahil joined na yung issues, then the impeachment court can already proceed and act accordingly based on the next steps in the process.
Sir, so the earliest that the new senator judges can take oath ay July 29, sir, after maka-elect ng July 28, whether or not sa SP Chiz yun.
After ng convene.
Tama po, kasi alam na po naman natin na yung July 28 is just a ceremonial opening of Congress. Medyo busy yung mga senator judges doon at saka yung ating House din. So, only after that, maaaring mangyari yon.
Sabay na
Sir. Medyo clarify ko lang to. Ibig sabihin, sir, balik ako ya, yung sa certification po to proceed, kailangan nilang isubmit plus yung authorization ng bagong mga prosecutors?
Ano po?
Because so two compliance, dalawang compliance po, sir?
Yes. Correct. Yung sa House Prosecute, sabi ko nga pwede na siguro nilang isabay yun dahil gagawin na rin naman nila isang proseso. So as a matter of efficiency, then the House may elect whatever they want to do on how to comply with those two processes. Kasi nga yung authority rin ng House Prosecutors ng 19th Congress has already ended when the 19th Congress adjourned. So there needs to be another authorization from the 20th Congress of the new set of House Prosecutors.
Okay. Eh, yan sa malamang at malamang na meron diyang mag-o-object at ko-questionin ang legality ng ginawa ng Kongreso tungkol sa one-year ban na kumbaga na-terminate ng 19th Congress at eto na, papasok na ang 20th Congress. Paano na yung one-year ban na sinusunod nila? Malamang, iyan ang pagdedebatihan ng mga Senado dahil nga one year na yung pinasa nilang impeachment, article of impeachment. Pero questionin pa rin yan. Kung yung pinasa nila eh, na impeachment of trial, impeachment of article of impeachment ay yung pang-apat pa rin, talagang madidismiss yung impeachment na yan.
Attorney, how will you explain the impeachment court being a continuing body outside of legislative matters and processes when in fact it again requires plenary action para po doon sa pag-reconvene ng court and pag-oath po ng mga senators, senator judges?
Because nakasalalay po yung presiding officer doon sa kung sino yung magiging Senate President. Yun lang yung sagot doon, no? Kung walang ganong proseso, then baka tama rin yung school of thought mo na dapat magpatuloy.
Oo, tama.
Pero kung may mga magsasabi rin sa iyo na school of thought na baka hindi. So para hindi na lang ma-question yon, due diligence and prudence requires the presiding officer not to anymore overstep, no? So that his actions will not be questioned. Kaya kung makikita niyo po ang galaw ng Senate President o ng presiding officer mula Pebrero,
Oh, yan po, no?
Napakinggan niyo po ang salaysay ni Attorney Tungol na pagdating talaga sa 20th Congress ay magiging madugo ang debatihan dyan. Kumbaga yung mga bagong dating na mga senador, hindi raw nila alam. Kumbaga bago lang yan. O, eh di pagdedebatihan muna nila. Di ba? At meron dyan at meron talagang gusto ng ibasura. Sa bagay, dapat nga mabasura na yan para hindi na magkaroon ng gastos-gastos yung mga impeachment na yan. Opo, grabe po ang magiging gastos ng Pilipinas dyan sa mga gobyerno dyan sa impeachment trial na yan. Ito lang ang gusto kasing mangyari na gusto nila sila ang maging makapangyarihan sa mga nagsusulong ng impeachment na yan. Lalong-lalo na yan si Risa Hontiveros na merong ambisyon na maging president sa 2028. Kaya gustong-gusto niya matanggal talaga si Vice President Inday Sara. Pero eto, sa mga karamihan dyan sa mga 20th senador, 20th Congress dyan sa mga senador na yan, ay tututol na yan. At sigurado ko, mapapahiya lang si Risa Hontiveros dyan. Ano na ka, kumbaga, sino-sino na kaya ang kakampi ni Risa Hontiveros dyan? At ito pa si Tito Sotto. Hindi pa siya umupo, daldal na siya ng daldal. Kuda na ng kuda. Kung ano yung mga laban-laban dyan sa mga desisyon ng Senado. At ito pa, baka sa kakaambisyon na, kakaambisyon niya na maging presidente ng Senado, mabobokya siya. Kasi ang mga members ng mga Senado, hindi natin maisip na baka gusto nila ay mga bagong Senate President na naman. Kumbaga pumuti na yung buhok mo dyan, Senador Tito Sotto. Wala pa rin nangyayari. Puro ganun pa rin ang ginagawa mo. Kumbaga, paatras pa rin. Imbis na pasulong na yung Senado. Kaya hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.